Nagkasundo na ang Pilipinas at China na ituloy pa rin ang mga resupply mission na, na sa nakasadsad na B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Pero ang Beijing may hinihinging mga kondisyon. Sa frontline ng balitang yan, si Camille Samonte.
Matapos ang ilang ulit na banggaan sa dagat, panunutok ng patalim at pambabangga ng China Coast Guard kung saan naputulan pa ng daliri ang isang Pilipinong sundalo. Nagkasundo na rin sa wakas ang Pilipinas at China na pahupain ang tensyon sa Ayungin Shoal at magkaroon ng provisional arrangement para sa rotation at resupply mission sa B R P Sierra Madre. Ayon sa Department of Foreign Affairs, nagkasundo ang dalawang bansa dahil pareho silang naniniwala na kailangan pahupain ang tensyon sa South China Sea at idaan na sa pag-uusap at konsultasyon ang issue. Wala pang inilalabas na detalye ang D F A sa laman ng agreement. Pero ang China, bagamat kinumpirma ang kasunduan, iginiit pa rin nilang teritoryo nila ang Ayungin Shoal na tinatawag nilang Ren'ai Jiao. Sa inilabas na pahayag ng Beijing kahapon, nilinaw nilang provisional agreement lang ang kasunduan. Dapat alisin pa rin daw ng Pilipinas ang nakasadsad na barko sa Ayungin Shoal. Papayagan din daw nila ang mga RoRe mission ng Pilipinas para sa humanitarian grounds. Pero kailangan magpaalam muna sa kanila para bantayan at ma-verify muna. Inalmahan naman yan ng Pilipinas, sabay giit na hindi yan ang laman ng kasunduan. Ayon sa D F A, metikuloso at maingat na binuo ng magkabilang panig ang naturang agreement para hindi makompromiso ang kani-kanilang posisyon sa issue ng agawan ng teritoryo. Ibig sabihin, kahit may agreement, hindi pa rin natin kinikilala ang pangkamkam ng China dahil parte ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas ang Ayungin Shoal. Para naman kay Senate President Chiz Escudero, natural lang na magmatigas ang China sa issue. Pero ang mahalaga, malinaw din ang posisyon ng Pilipinas sa kasunduan.
May kanya-kanyang domestic audience ang China at ang Pilipinas. May kanya-kanya sila siyempreng bersyon at pananaw din. Kaugnay sa anumang pag-uusap o kasunduan meron sila. Sa panig at parte ko, ang palagi kong papakinggan siyempre ay yung panig ng Pilipinas.
Sa kabila ng pag-usad sa diskusyon ng Pilipinas at China, hindi naman nagustuhan ni Senador Francis Tolentino ang nilatag na kondisyon ng China. Kaya dapat daw ilabas ng D F A ang detalye at nilalaman ng sinasabing provisional agreement.
Exchange of diplomatic notes should have been transparent. So, dapat siguro makita rin natin yung
Ang dokumento.
Yung contents nung nung notes, nagpalitan yun eh.
Kasunduan. Yeah.
So yun ang mahalaga doon kung sakaling maka-de-escalate nga ng tension, karapatan din natin lahat malaman kung ano yung nilalaman nun.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.